Ayun, good day mga master. Welcome to my vlog, De Libangan TV. Ayan, maglilibang na naman tayo. So, solo fishing tayo. Hindi natin kasama si Paring Orly. Ayan, Poblacion, South Poblacion, yung mga master. Kung saan ko nadali yung medyo malaking GT. Nag-fishing tayo sa Bani, kaso sad to say, baliktad yung pagkakakuha ng video natin kaya hindi natin mai-upload. Pero nakahuli tayo ng mga pangsigang na talakitok doon. Pero baliktad lang yung pagkaka-video. Imbis na harap, naging likod mga master. Ayan. So medyo mataas pa ang tubig, palutide pa lang mga master. Pero nandito na tayo dahil sabik na tayo mag-fishing ulit. So tara mga master, samahan nyo na naman ako sa aking paglilibang. Ayan, gamit tayo metal spoon. Try natin kung makahuli to dito. May naglalambat doon. So naglalakad pa lang tayo kasi medyo malayo-layo pa yung hagisan natin. Banda dyan ay mga master. So shout out sa inyo. Shout out kay Turagsoy sa mga walang kakwenta-kwentang vlog niya. Ayan. Shout out sa master. Kay paring Orly na nasa Cebu. Cebu, Iloilo. Basta't bahala ka na. Shout out sa'yo. Kay Sir Steve, Stevie TV, shout out master. Saka si Boss Richard, shout out. Shout out pare Koy. Dito na naman ako sa dagat. Hindi kita mahanap kung nasan ka eh. Ayan. Try tayo ulit dito. Malalaki kasi ang alon doon sa isang spot na pinunta natin nung isang araw. Heavy setup sana maganda doon mga master. Kasi may mga talakitok. Kaso ang dala nating setup UL. So nahuli natin maliliit na talakitok. Pero goods na rin. Ngayon, para makatipid sa gas dahil wala tayong budget sa gas, subukan natin dito sa malapit. Dito muna tayo pwesto. Sa malapit. Gamit kong setup mga master, medium light.
Last time na nagpunta kami dito ni paring Orly, ang daming naninisid tsaka naglalambat. Kaya wala kaming huli. Siguro alas 12 na to mga master. Tanghali na tayong nag-fishing kasi nga tanghali yung low tide. Nung umaga, galing ako ng bukid. Ayan. Nagpala-pala muna ako doon. Bakbak ng lupa. Habang naghihintay ng oras. Ayan. Shout out sa mga magsasaka dyan. Sige na, kahit bugaong lang oh. Try ko naman tong dilaw. Oh. Tangkita. Nagpaparamdam ah. <clears throat> Ito damo. Nagparamdam. Nagparamdam din yung damo mga master. Strike mga master. Sayang. Ano kaya? <clears throat> Ayun, fish on mga master. Ay, barakuda to mga master. Oh, malakas ah. Ay, sumabit niya. Ay, nakawala. Nakawala mga master. Sayang. Nakawala. Sumabit eh. Wala na oh, wala nang palag. Ay, sayang. Sayang talaga. Malaki-laki yun. Sayang mga master. Oh, wala na. Nawala talaga. Sayang. Sumabit pa. Ayun, fish on mga master. Malaki-laki.
Ay, lakas. Snapper. Emperor fish. Ay, first land natin. Muntik pa makawala. Lakas talaga. Fish on mga master. Puta. Ano naman, sumabit na naman mga master. Ay, nako. Ayun, meron pa. Pero huwag kang makakawala. Sumabit. Ganda ng pagkasabit. Kang maputol. Wala na yata. Hindi ko na nakita. Na ano gumalaw ah. Ay, ang lalim mga master. Grabe. Siya. Ay. Lambat. Lambat mga master. May lambat pala dito. May lambat mga master. Mga master.
Approximately 10 hours later.
Hindi natin sinasadya yan mga master. Nakainom pa ako ng tubig. Ang lubog ang lambat nila, ni wala man lang palatandaan. Ang huli natin master, oh. Isang barakuda, bugaong, tapos ano, emperor fish. Ayan. Dalawa. Ayun. Yan lang huli natin master dahil may lambat sa spot. So ayan. So ayan mga master, umawat na tayo sa fishing. Wala, apat lang nahuli natin. Dalawang emperor fish, isang barakuda maliit, tsaka bugaong na medyo good size. Yun mga master, yun ang fishing update natin ngayon. Kasi may lambat pala sa spot. Ayun.
So hanggang dito na lang mga master. Hanggang sa muli, samahan niyo ako sa aking fishing adventure. De Libangan TV mga master. Fish on!